Nakarinig ka na ba ng isang tao na napakasama na inalis siya ng Diyos ng direkta, ng walang paghatol, ng walang pangalawang pagkakataon? Inalis siya agad sa mundo sa pamamagitan ng banal na utos. Ang biblikal na parirala ay naglalarawan sa kanyang kapalaran, ngunit sa likod ng maikling pagbanggit na ito ay mayroong isang kamangha-manghang kwento na humubog magpakailanman sa angkan ni Jesucristo. Ngayon ay malalaman natin ang nakakagulat na kwento ng taong pinatay ng Diyos. Ngayon ay susubukin natin ang isa sa pinakamadilim at pinakamakapangyarihang kwento ng Biblia. Bago tayo magsimula, mag-subscribe dito sa channel, i-activate ang notification bell at manatili hanggang sa huli dahil may transformatibong pagtuturong nakalaan para sa iyo. Isang prinsipyong lubos na makapagpapabago sa iyong pananaw sa mga pribilehiyo, responsibilidad at plano ng Diyos para sa iyong buhay. Ibahagi ang video na ito sa isang taong naghahangad na maunawaan kung paano magagamit ng Diyos maging ang ating mga pagkakamali para sa kanyang kaluwalhatian. Sama-sama nating matutuklasan kung sino noon at kung paano ang kanyang maikling kwento ay isa sa mga pinakamahalagang aral. Upang tunay na maunawaan ang kahalagahan ng tagapagmana, kailangan muna nating maunawaan ang historikal at espiritual na konteksto kung saan siya isinilang. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa ikalabinsyam na siglo sa pagitan ng mga patriarka. Si Kristo ang panahon ng pagbuo ng bayang Israel bago pa ang mga haring propeta at ang batas ni Moses. Nagkaroon ng anak ni Huda at ang pangalang ito ay malamang na umalingawngaw na sa iyong pandinig. Si Huda ang ikaapat na anak ni Jacob na tinawag ding Israel kasama ang kanyang asawang si Lea. Mula dito sa Huda, si Haring David ay darating balang araw at ayon sa Kristiyanong tradisyon, si Jesucristo ay gayon din. Tingnan natin, si Abraham ay naging anak ni Isaac. Si Isaac ay naging anak ni Jacob. Si Jacob ay naging anak ni Judah. At naging anak ni Judah si Er ang kanyang panganay na tagapagmana ng lahat ng mga pangako. Ang angkan na hahantong sa pagdating ng Mesyas ay nasa kamay ng binatang ito. Siya ang may dala ng banal na tipan at ang pangako ng isang buong bansa, isang taong may napakalaking pribilehiyo, ngunit tulad ng makikita natin, pribilehiyo ay hindi palaging may katangian. Ano ang mangyayari sa tagapagmana na magbabago hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi maging sa kapalaran ng isang buong bansa? Ngunit bago tayo maging tagapagmana, kailangan nating maunawaan ang isang kontrobersyal na desisyon na ginawa ng kanyang ama na si Juda.
Isinalaysay ng Bibliya na si Juda ay humiwalay sa kanyang mga kapatid at pumunta sa rehiyon ng Adelum na malayo sa mga lupain ng mga patriarka. Doon ay nakipagkaibigan siya sa isang lalaking nagngangalang Ira na isang Adullamita at gumawa ng isang desisyon na lumabag sa tradisyon ng kanyang mga ninuno. Siya ay nagpakasal sa anak na babae ng isang Canaanite na nagngangalang Shua. Ito ay isang mahalagang detalye na hindi pinapansin ng maraming mga mambabasa ng Bibliya. Ngayon si Juda na tagapagdala ng banal na pangako ay naghalo ng kanyang dugo sa mga tao ng lupain. Sa kontekstong ito ng espiritual na kompromiso ay ipinanganak ang panganay ni Juda isang anak na ipinanganak sa pagitan ng dalawang mundo na tagapagmana ng mga pangako ni Abraham, ngunit lumaki sa ilalim ng impluwensyang Kanaanita. Ang mga pinili ni Juda ay nagtanim ng mga binhi na malapit ng magbunga ng mapait na bunga. Sa kanyang panganay na Genesis tatlumpu't walo at tatlo ay nagsasaad lamang, at siya na anak na babae ni Shua ay naglihi at nanganak ng isang lalaki at tinawag ang kanyang pangalan o ipinanganak bilang panganay na isang posisyon na napakalaking halaga sa mga sinaunang kultura. Hindi lamang siya ang pangunahing tagapagmana ng mga ari-arian ng kanyang ama, kundi pati na rin responsable sa pamumuno sa pamilya. Pagkamatay ni Juda bilang panganay ay tumanggap siya ng espesyal na pagpapala at dobleng bahagi ng mana. Higit sa lahat, siya ay itinalagang magdala ng espiritual na pamana. Sa pamamagitan niya, ang mga pangakong ginawa kay Abraham ay magpapatuloy. Sa iyo ang lahat ng mga pamilya ay pagpapalain ang lupa. Isipin ang pananagutan sa balikat ng binatilyong ito, hindi lamang siya isa pang inapo ni Juda. Siya ang mahalagang nakatugon sa tanikala na hahantong sa katuparan ng mga pangako ng Diyos. Walang ibinigay sa atin ang Bibliya na mga detalye tungkol sa kanyang pagkabata o pagdadalaga. Hindi natin alam kung anong uri ng edukasyon ang kanyang natanggap o kung anong mga pagpapahalaga ang kanyang tinanggap, ngunit mahihinuha natin na siya ay lumaki sa tradisyong Hebreo at pamilyang nahahati sa pagitan ng pamilyang Canaan. Para sa isang tao na ang mga kilos ay nagpapakita ng malalim na espiritual na pagkabulag nang siya ay tumuntong sa adulto. Ang kanyang ama na si Juda ay pumili ng asawa para sa kanya na nagngangalang Tamar. Ang pangalang Tamar ay nangangahulugang puno ng palma sa Hebrew na isang simbolo ng katuwiran at lakas.
Ang Biblia ay hindi nagsasabi sa atin ng pinagmulan ni Tamar. Siya ba ay isang Canaanite o isang inapo ni Abraham? Ang teksto ay nananatiling tahimik tungkol dito, ngunit isang bagay ang tiyak na naunawaan ni Tamar, ang pamilya ni Tamar na mabuti ang layunin ng kasal ay hindi lamang isang karaniwang pagsasama ng pamilya. Ito ay isang sagradong tipan na dapat na magbunga ng mga inapo upang ipagpatuloy ang ipinangako na angkan. Ngunit may isang kalunos-lunos na nangyari, sinasabi sa atin ng Biblia sa Genesis thirty-eight at seven na ang panganay ni Huda ay masama sa paningin ng Panginoon, kaya siya pinatay ng Panginoon. Ang nag-iisang pariralang ito ay sumasaklaw sa buhay ni Er nang walang karagdagang paliwanag, nang walang mga detalye sa kung ano ang pagpapatunay ng kasamaan. Ang isang pangungusap sa Biblia ay nagtatago ng kalaliman ng banal na paghatol. Ano ang ginawa ni Er, ang unang tao na itinala ng Biblia na direktang pinatay ng Diyos? Kung ano ang ginawa niya upang maging karapat-dapat sa gayong paghatol, ang Biblia ay nananatiling tahimik sa tiyak na mga detalye, ngunit ang katahimikang ito ay nakakabingi. Alam natin na ang pamantayan ng Diyos ay hindi upang alisin ang mga tao para sa maliliit na pagkakamali. Ang Diyos ay mahabagin, mabagal sa pagkagalit at dakila sa kabaitan at katotohanan. Ipinapahayag ng Exodo tatlumpu't apat, anim na ito ay humahantong sa atin na tapusin iyon ang kanyang kasamaan ay dapat na sukdulan. Ang tradisyon ng mga Hudyo na ipinahayag sa Midrash ay nagmumungkahi ng ilang mga posibilidad. Ang isang interpretasyon ay na siya ay nagsagawa ng parehong kasalanan na ginawa ng kanyang kapatid na si Onan kinalaunan ay nag-aaksaya ng kanyang binhi upang pigilan si Tamar na magbuntis ng isang bata. Bakit marahil upang mapanatili ang pisikal na kagandahan ni Tamar ay iniiwasan ang pagbubuntis, o marahil dahil sa dalisay na pagkamakasarili ay hindi nais na ibahagi ang kanyang mana sa mga bata. Ang ibang mga iskolar ay nagmumungkahi na si Er ay maaaring magkaroon ng ipinakilala sa kanyang tahanan ang mga gawaing idolatrosong Canaanite na sumisira sa pananampalataya ng pamilya at naliligaw sa landas ng mga patriarka. Ilang komentarista ang nagtuturo sa posibilidad ng pang-aabuso na maaaring naging malupit ang tagapagmana kay Tamar. Ang katotohanan ay hindi natin tiyak na alam at marahil may aral sa katahimikang ito ng banal na kasulatan.
Ang focus ay hindi sa partikular na kasalanan kundi sa banal na tugon. Ito ay nakikita ng Diyos kung ano ang nakatago sa mga mata ng tao. Nakikita niya hindi lamang ang ating mga kilos, kundi ang mga intensyon ng puso. Ang malinaw ay ang pagkakaroon ng pribilehiyong maging panganay. Ang mesyanik na angkan ay nabigo ng husto sa kanyang pananagutan at ang paghatol ng Diyos ay mabilis at ang tiyak na kamatayan ay lumikha ng isang genealogical void na mangangailangan ng isang pambihirang solusyon at ang solusyon na iyon ay darating sa pamamagitan ng hindi inaasahan na tao. Kapag ang mga tagapagmana ng biglaang pagkamatay ay naganap, pumasok tayo sa isang sinaunang at napakahalagang kaugalian upang maunawaan ang natitirang bahagi ng kwentong ito. Ang batas ng Levirate Marriage. Bagamat ang batas na ito ay opisyal na itinala ni Moses noong ilang siglo, isinasagawa noong panahon ng mga patriarka kapag ang isang lalaki ay namatay na walang iniwan na mga anak, ang kanyang kapatid na lalaki ay may tungkuling pakasalan ang balo at magkaroon ng mga supling para sa namatay. Pagkatapos ng kamatayan ni Er, si Judah ay bumaling sa kanyang pangalawang anak na si Onan at sinabing, "Pumunta ka sa asawa ng iyong kapatid at pakasalan mo siya at magpalaki ng supling para sa iyong kapatid." Bahagyang sinunod ni Onan, pinapangasawa niya si Tamar, ngunit sa tuwing sasamahan niya ito, ay ibinubuhos niya ang kanyang binhi sa lupa upang hindi bigyan ng supling ang kanyang kapatid. Malinaw ang Biblia, alam ni Onan na hindi magiging kanya ang supling at ito ay lubos na pagkamakasarili. Alam ni Onan na kung siya ay magkaanak ng isang anak na lalaki kay Tamar, ang batang iyon ay ituring na tagapagmana at manahin ang pangunahing bahagi ng ari-arian ni Judah. Sa pamamagitan ng tagapagmanang patay at walang anak na si Onan na ngayon ang de facto na panganay, ang pagkakaroon ng isang anak na legal na magiging tagapagmana ay nagbabanta sa kanyang pribilehiyong posisyon. Muli nating nakikitang kumikilos ang paghatol ng Diyos, ngunit ang ginawa ni Onan ay masama sa paningin ng Panginoon, kaya't pinatay din niya siya. Dalawang pagkamatay sa iisang pamilya sa parehong dahilan, pagkamakasarili at paghihimagsik laban sa banal na dahilan.
Ang pamilya ni Juda ay nahaharap ngayon sa isang hindi pa nagagawang krisis. Ang banal na plano ay tila nanganganib ng isang siklo ng pagsuway at paghatol. Ano ang mangyayari sa ipinangakong angkan pagkatapos ng kamatayan ng dalawa na anak na lalaki sa ilalim ng magkatulad na mga kalagayan? Makalipas ang ilang siglo nang ang mga tao ng Israel ay nasa ilang pagkatapos na itinala ng mga bilang dalawampu't anim ang census ng mga tribo, ang pamilya ni Er ay binanggit bilang bahagi ng tribo ni Juda, ngunit walang direktang mga inapo. Ang kanyang lugar ay hinalinhan ng mga anak ni Fares na naging maraming angkan. Ang angkan ay nagpapatuloy hindi sa pamamagitan ng tagapagmana ng lehitimong panganay, kundi sa pamamagitan ni Fares na isinilang mula sa pagsasama ni Juda at ng kanyang sariling manugang na si Tamar, isang pagsasama na sa ibang pagkakataon ay maituturing na iskandalo. Marahil ang pinakadakilang turo ng kwento ng tagapagmana ay ito. Wala ni isa sa atin ang kailangang-kailangan sa lahat ng aklat na ito ay hindi dapat magwakas. Ang banal na plano ay hindi tayo dapat magwakas. Ipinakita ni Ruth kung paano sumulong ang angkan na ito. Si Feres ay naging anak ni Hezron, na naging anak ni Ram, at iba pa hanggang sa marating natin si Boaz, na pinakasalan si Ruth, ang Moabitete. Mula sa kanila ay ipinanganak si Oed ama ni Jesse ama ni David na hari, ayon sa puso ng Diyos, at kay David ay ipinangako ng Diyos, "Itatatag ko ang iyong trono magpakailanman." Kapag binuksan natin ang bagong tipan ng Ebanghelyo ni Mateo, ay nagsisimula sa mga salitang ito, ang aklat ng talaang kanan ni Hesukristo na anak ni David. At sa sumusunod na listahan ay may makikita tayong isang bagay na kapansin-pansin sa dos-dosenang mga lalaki. Si Tamar ay isa sa ilang babaeng binanggit sa genealogy ni Jesus. Bakit? Dahil ang kanyang pagkilos ng katapangan at determinasyon ay nagligtas sa messianic na angkan ng mabigo ang mga tao. Ang kwento na nagsimula sa kasamaan ng tagapagmana ay nagwakas ilang siglo na ang lumipas sa pagsilang ng tagapagligtas, kung saan ang kasalanan ay sumagana ang biyaya na napakarami. Mula sa kamatayan ay dumating ang buhay, mula sa kawalan ng katarungan, mula sa kabiguan ng pagtubos. Ito ang banal na huwaran ng kasaysayan ng krus na nakikita natin hindi lamang sa biblikal na kasaysayan. Ano ang matututuhan natin sa sinaunang ito na kwento na tila napakalayo sa ating realidad?
Una, ang pribilehiyo ay hindi ginagarantiyahan ang katapatan o ang lahat ay naging isang mahalagang nakaugnay sa kasaysayan ng kaligtasan, ngunit ang kanyang kasamaan ay naalis sa kanya. Pangalawa, na hindi pinahihintulutan ng Diyos ang kawalang katarungan. Pangatlo, na kapag nabigo ang mga tao ay madalas na ginagamit ng Diyos ang hindi malamang si Tamar, isang balo na walang kapangyarihan sa isang patriarkal na lipunan, ay naging banal na instrumento upang mapangalagaan ang mesyanik na angkan. Ikaapat na ang plano ng Diyos ay hindi maaaring hadlangan ni ang mga tagapagmana ng kamatayan o ang pagsuway ni Onan o ang takot ni Huda ay maaaring hadlangan ang banal na pangako na matupad sa pamamagitan ng hindi inaasahang mga landas. Sa wakas na ang Diyos ay gumagamit ng hindi perpekto, mga sitwasyong di sakdal na mga tao at di sakdal na mga desisyon upang maisakatuparan ang kanyang perpekto layunin. Ang talaang kanan ni Jesus ay kinabibilangan hindi lamang ng mga bayani ng pananampalataya, kundi pati na rin ang mga ordinaryong tao na may mga kapintasan, takot at pagkakamali. Mga taong tulad natin, ang iyong buhay tulad ng mga tagapagmana ay bahagi ng isang mas malaking tapiserya. Ang tanong ay, maaalala ka ba sa kawalan na iyong iniwan o sa pamana na iyong binuo? Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na lahat tayo ay bahagi ng isang mas malaking salaysay. Ang bawat isa sa atin ay may tungkuling dapat gampanan sa paglalaban sa banal na pagtatanim o kaya natin sa masamang kalagayan. Ang ibig sabihin ng pangalang tagapagmana ay mapagbantay, ngunit balintuna na hindi niya binantayan ang kanyang sariling katangian. Inaanyayahan tayo ng kanyang halimbawa na bantayan ang ating mga pag-uugali, ang ating mga pagpili sa ating puso at nagpapaalala sa atin na kahit na nabigo tayo ay nananatiling tapat ang Diyos. Ang kanyang layunin sa pagtubos ay sumusulong kung minsan sa mga landas na hindi natin kailanman gagawin. Salamat nakarating ka hanggang dulo. Huwag mong kalimutang iwanan ang iyong like, share sa mga kaibigan at mag-subscribe sa ang channel para sa higit pang nilalalaman na nagpapakita ng nakalimutan ngunit makapangyarihan mga kwento ng salita ng Diyos. Hanggang sa susunod na video.